Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin ang isa sa katanungan ng followers natin dito sa Facebook page natin. Ano? So ang tanong niya, bakit daw hindi makalabas ang mga itlog, ang mga sisiw sa itlog? Ano? Bakit hindi makalabas ang mga sisiw sa itlog? So magandang katanungan yan, although medyo late na nga dahil nagpapalaki na tayo ng mga sisiw ngayon, tapos na ang pagpapaitlog karamihan, ano, pero sagutin natin, ano, sagutin natin. So, maraming factor kung bakit hindi nakakalabas ng itlog ang mga sisiw. So, isa-isahin natin, ano, kasi kadalasan problema talaga 'yun, ano, kadalasan problema talaga 'yun. So, unang-una muna, dito sa atin sa Sisiw Academy 810 Sisiw Academy Farm or Logi Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin, tinitingnan natin ano sa incubator. Unang-una dapat ma-assess natin kung incubator hatch tayo or hen hatch. Kasi kung incubator hatch tayo, medyo malaki talaga ang problema sa ganyan. Medyo malaki ang problema sa ganyan na kailangan mabantayan natin. Pero bago natin sisihin ang incubator, unang-una muna, gaano nga ba katatag or katibay ang similya? Nag-priming ba tayo? Healthy ba ang mga ginamit natin na materyales? Ang babae healthy ba? Ang lalaki healthy ba? Hindi ba sila maputla? Bruskong-brusko ba sila? Maayos ba ang pangangatawan nila? So, isa yun sa mga nagko-contribute. Ano, kasi ang mga manok na nangitlog ng season pero nagkasakit sa kalagitnaan, posibleng ang mga anak niya mahihina din. Dahilan kung bakit hindi sila makalabas ng itlog nila tuwing mapipisa na ano. So makikita nyo sa itlog nila, dumudungaw lang yung tuka, hindi sila makalabas dahil mahina ang similya, mahina ang sisiw, dahil nagkasakit sa kalagitnaan yung mga breeding materials na ginamit natin. So, isa yon. Pangalawa, kung nag-priming tayo, nagbakuna ba tayo ng tama, na-i-condition natin ang mga broodstag, broodcocks, ang mga babae, na i-condition natin ng maayos para sa preparatory, in preparation ng pangingitlog nila. So, kasama rin yun, ano, kasama rin yun bago natin sisihin ang incubator. Ngayon, kung nagawa natin yung mga bagay na yon, nakapag-priming tayo, nakapagbakuna tayo, nasa top health condition ng mga breeding materials natin, hindi naman sila nagkasakit during the course of your breeding or in the middle ng breeding. So, Puntahan natin ngayon ang issue ng incubator. Kasi isa rin ito ano. So sa mga nag-incubate na mga kapwa natin breeders, kailangan mabantayan natin. Unang-una, tubig, ano, tubig or humidity. So sa mga gumagamit ng digital, makikita nyo naman yan eh. Nakaprogram naman yan. May mga magagaling na talaga mag-program na maayos. So, isa sa mga subok ko is si MC Incubator ng Pampanga. Magaling talagang mag-calibrate, magaling gumawa ng incubator. So, wala kang problema kasi digital na siya. So, makikita nyo naman ano. So, yung hygrometer niya, yung indicator kung gaano siya kataas ang tubig na requirement niya, kasi minimum nakalagay 60. 60 ang minimum na nakalagay. So, kung 60 ang minimum na nakalagay, dapat hindi bababa sa 60. Kasi pag nagbaba sa 60, dry ang mga itlog natin. Dry ang incubator, o kaya kung sa hatcher naman, ganun din, dry din siya, hindi makakalabas yan kasi walang tubig sa labas. Masikip ang mga sisiw kahit na may tubig siya sa loob. Pag lumalabas siya, parang matigas, ang bilis niya mag-dry, kumakapit kagad ang balahibo niya, kumakapit ang katawan niya sa loob ng itlog, hindi na siya makalabas, hindi niya na mabiyak yung eggshells. Hindi niya mabiyak yung eggshells. Kaya siguraduhin natin na yung incubator natin or yung hatcher natin, tama ang temperatura. 60, sorry, hindi temperatura, hygrometer, ano, tama ang moisture. So, kailangan 60 to 70. Sa akin, ganun lang naglalaro, 60 to 70. Ganon din sa hatcher, 60 to 70, ano. So, ito lang, yung incubator nyo saka yung hatcher nyo, dapat pareho ng temperatura, pareho ng hygrometer. Hindi pwedeng malayo ang diferensya ng dalawa kasi isa rin yun sa magko-contribute kung bakit hindi makakalabas ang mga sisiw sa itlog nila, sa itlog na pinisaan nila. So, kailangan wag silang mabigla. Itlog pa lang, kailangan hindi na sila ma-stress pag nilipat mo. So, assuming pareho naman ang thermometer, pareho ang hygrometer ng setter mo saka hatcher pag nilipat mo, ano. So, assuming pareho naman. So, parang ine-expect natin na mapipisa. Ano, ine-expect natin na mapipisa. Ngayon, hindi pa rin napisa, marami pa rin hindi nakalabas. So, ano nga ba ang posibleng dahilan? So, ngayon, tingnan nyo, ano, tingnan nyo. Sa lugar nyo, baka posibleng yung fluctuation ng kuryente hindi stable. Tsaka kadalasan mababa ang supply ng kuryente. Yung temperatura niyan, kahit na na-achieve niya, medyo Meron pa ring diferensya, ano, medyo meron pa ring diferensya kung halimbawa, magba-brown out siya ng 2 hours, 1 hour, 30 minutes. So, posibleng ma-delay pa rin or posibleng hindi pa rin makalabas, ano, kasi yung interval na yan, lalo yung crucial time kung kailan nasa hatcher na sila. So, nagpapatagal din yan at nakakasira din sa mga sisiw sa paglabas nila sa itlog. So, obserbahan nyo, ano. So, dito sa atin, meron tayong generator, at the same time, meron tayong AVR, ano. So, lahat ng ref na ginagamit natin sa pag-store ng itlog, yung mga chiller natin, naka-AVR, yung hatcher natin, yung setter natin, naka-AVR. So as to ensure the consistency of the supply ng kuryente. Kahit na mababa ang supply ng kuryente dito sa lugar ko, tunay na nangyayari ito, ano, medyo mababa ang supply sa lugar ko, kaya nga hindi na ako makapagdagdag ng another incubator, pero naka-AVR naman. Kaya normal and consistent ang papisa ko dito sa area ko sa Bicol, ano. So, assuming hindi pa rin nakalabas, assuming hindi pa rin nakalabas, perfect na ang condition and everything. Hindi pa rin lumabas. So, ano ang posible nating tingnan? Titingnan natin ngayon yung compatibility ng material sa ginamit natin. So, minsan, brother, sister pala, back to mama pala, back to papa pala. So, dyan pa lang sa itlog, dyan pa lang sa paglabas ng sisiw, may mga diferensya na kaagad yan. So, mapapansin nyo pag nag-deeply inbreeding kayo, <laughs> paglabas ng sisiw, makikita nyo ang ninipis na mukha, parang hindi mabubuhay. Parang fetus pa lang siya. Nakalabas na siya, sisiw na siya, parang fetus pa lang tingnan. So, iba talaga, ano, iba yung robust yung health, ano. So, ilan yun sa mga factor na dapat nating tingnan. And assuming hindi pa rin talagang mapisa, perfect na ang kondisyon ng lahat, para ma-troubleshoot nyo, subukan nyong magpa-incubator sa iba, sa mga poultry supply, since negosyo nila yan, stable ang sistema nila, subukan nyo. Pag maganda ang pisa nila, hindi maganda ang pisa sa inyo, hindi makalabas ang mga sisiw pa rin sa inyo sa itlog, sa kanila maayos naman, ano, cotton feathers and everything. So, posibleng magpalit na kayo ng incubator or hatcher or ipa-troubleshoot nyo, ano, ipa-calibrate nyo kasi posibleng nagloloko na ang mga sensor niyan, yung mga indicator nagloloko na. So, yun lang naman, ganun lang naman kasimple ang pag-troubleshoot ng mga incubator saka hatcher natin. Pero ano, kagaya ng ginagawa natin, nag-a-advance ako ng isang batch. Nag-a-advance ako ng isang batch. At ito nga pala, ano, bago yan, hindi makalabas, unang batch or last batch, normal po yan, ano, sa papisa natin. Ang unang batch, marami talagang hindi makakalabas, maraming hindi mapipisa.
Last batch, maraming hindi makakalabas, maraming hindi mapipisa. Kasi ang unang batch, posibleng hindi pa, wala pang mga semilya ang mga naunang nilabas. Ang last batch naman, gastado na masyado. So, posibleng mahina na, konti na ang semilya, kaya marami rin hindi makakalabas. So, yung pinaka-test dyan is yung kalagitnaan, subukan nyo, magpa-incubate kayo sa labas. Tingnan nyo lang, i-compare nyo ang resulta, no? Otherwise, magpa-troubleshoot na kayo, magpa-calibrate na kayo ng mga incubator na ginagamit nyo. Baka faulty na ang mga wiring, faulty na ang mga sensor, faulty na ang mga indicator, or mga binabasahan natin ng mga temperatura nila sa hygrometer, ano. So, yun ang ginagawa natin. And, yun nga, kung talaga may duda kayo, bago pa mag-umpisa ang breeding, few weeks, kailangan yung incubator nyo saka hatcher, napakalibrate nyo na, nahanda nyo na, na-testing nyo na. So, nagpapalabas tayo ng unang batch, ano, bago ang halimbawa, October 15 born, nagpapapisa ako ng mas maaga ng unang batch para makita natin kung talagang yung incubator natin gumagana. Kasi kung sumablay man, hindi masasaktan ang production mo kasi hindi naman talaga kabilang sa production mo ang naunang papisa. Testing ground lang. So, yun lang. I hope nakatulong yung video episode natin na to sa kasama natin na nagtatanong. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kasabong, and welcome back ulit dito sa ating YouTube channel. Ano? And abangan nyo, ano? Abangan nyo dahil masaya ako sa production ko ngayon. Magpapamigay ako ng mga breeding materials na mga winners na baldado, ano? So, ipapost natin ang mechanics sa Facebook page natin. So, abangan nyo lang, ano, abangan nyo lang. I'll see you guys. I'll see you guys. Thank you very much.